Nagbigay saya ang dalawang estudyanteng ito sa kanilang mga guro at kapwa-estudyante nang mag-perform sa sinalihang dance sport competition o ballroom dancing competition sa kanilang eskwelahan sa Tacloban City. Naging kwela kasi ang kanilang dance steps na naging impromptu na dahil hindi naman daw pala nakapag-practice ang dalawa ayon sa kanilang guro na very supportive din. Makikita sa video na ito ang pag-cheer ng kanilang teacher na si Sir Justin. At dahil nga hindi nakapag-practice ng kanilang sayaw, on the spot na ang steps ng dalawang bata na naging nakakatawa na para sa audience. Nariyang tila naglaro na ng volleyball ang dalawa. At pati boxing. Kaya naman ang kanilang mga guro hindi magkamayaw sa katatawa. Ito ang naging kwelang performance ng dalawang bata habang ang ibang kasali sa competition ay seryosong-seryoso sa kanilang pagsayaw. Grade seven students ang dalawang estudyante na kinilala bilang sina Eljon at Gerald. Pagkukwento ni Teacher Justin, hindi naman talaga sila dapat kasali sa contest. Nagdesisyon na lamang ang guro na isali sila dahil habang may rehearsal daw ay pumasok sina Eljon at Gerald sa studio at panay daw ang sayaw. Masaya at proud naman si Sir Justin dahil alam niyang nag-enjoy sa pagpa-perform ang kanyang mga estudyante.